May bagong update ngayon si Meta at ito ay sa star. So kapag pupunta ka po sa may star mo para mag-send ng star sa iniidolo mong creator or yung mga gusto mong content na napanood, ayan na po guys, may mga minimum na po ngayon. So sa akin ay 10 star minimum lang po yung pwede kong i-send. Okay? Ayan guys, this creator is not eligible for all gifts type. So, dito guys ay hindi po tayo same po ha. Ito ay sa akin lang po. So, hindi ko alam kung magkano yung minimum na pwede mo pang i-send sa ibang content creator. So, andito sa taas guys, andito sa baba ay, ayan, kasi pinindot ko yung 5 eh. Kapag makapag-send daw ako ng 5 stars sa mga iba't ibang content creator, ayan. Send 5 more gifts on Reels to unlock a new gift option for a limited time. So, kapag ayan guys, kapag makapag-send ako ng lima, okay, limang 10 stars sa bawat Reels, may ma-unlock ako na panibagong gift option. So, siguro mga 1 star, 5 star, ganyan. Pero, ayan guys, yan yung mga pagbabago ngayon sa star natin. So, i-check nyo na yung sa inyo. Baka mas medyo ano pa, yung may mga 1 star, mga 10 star. So, basta iba't iba yung mga update natin ngayon, okay? So, yun lang and thank you for watching. Laban pa rin tayo kahit madami na yung mga pagbabago dito sa loob ng Facebook.